Sarap ng buhay, oh. Sarap ng buhay ng anak ko. Pa-massage-massage pa siya kay mama. Sige, sleep ka na. Uy, iyak pa kay mama, ah. Kay mama. Sleep na. Sleep na. Sleep na ikaw. Sleep na po si Maya. Sleep na ang love-love ni Mama. Massage, massage lang, oh. Sarap ng buhay na niya. Hmm. Si Mama katatapos lang ng gawaing bahay. Tapos matulog dapat si Mama, pero hindi. Kasi massage, massage si Mama sa kay Maya. Kasi love-love ni Mama. Uy, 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 tingnan mo. Massage, massage pa rin siya. Massage, massage siya lagi. Kas, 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 kas. Rub, rub, rub. Rub, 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 rub sa tummy niya, sa belly niya. Ala. Wait, mapula na naman yung ano mo na. Ay, pakabika pa niya, oh. Close your bika-bika. Huwag kang magbika, anak. Huwag magbika. Huwag magbika si Maya. Huwag magbika. Huwag magbika. Love, love ni Mama yan si Tantan. Love, love ni Mama. Love, love ni Mama si Maya. Love, love ni Mama si Maya yan. Pakit, pakit pa siya. Pakit, pakit ang love, love ni Mama. Ikaw na naman, ate, anak. Hmm? Ikaw na naman, ate. Meron ka na naman, ano, oh. Meron ka na naman isang butlig. Hmm? Love, love ni Mama yan eh. Kaya kahit pagod si Mama, siya pa rin ang inuuna ni Mama. Hmm. Hmm, hmm. Pakas, kas, kas, kas. Ang love, love ni Mama. Pakas, kas, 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 pakas, kas, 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 pakas, kas, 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 kas. Tama na, kay pagod na si Mama. I love you. I love you. I love you. Yay, yay, yay. Ay. <laughs> Yay, yay, yay. Ay. <laughs> Joke lang. Ay, yay, yay. Ay, joke lang.